Nga.
Oo nga, dapat nga pinauna nga
<laughs>
Nahawi, <laughs> onte.
natin.
Oo nga pala, para hawi, ano.
Susundan na lang natin.
At at ayun nga po ba
Saan po kayo dumaan kanina ah?
Diyan.
ay may ano, may katig, ay di hawing-hawi.
Mas hirap yun. Mas hirap maghawi yun kasi may katig eh. Malaki.
Susunod tayo doon.
Babalik ko, eh, inuna ko.
Malaki-laki yung hahawiin nun.
Ay, napakadami.
Oh, babalik tayo?
Hindi.
Ba't papunta
Hmm.
Babalik po tayo, babalik.
tayo sa... Ha?
Hindi tayo babalik, dadaan sa karsada.
<laughs>
<laughs>
Kulubot yung ulo ko sa'yo,
Kuya Don,
Hindi,
Kuya Don.
Kuya Donald, mukhang sa mga kahoy na naman tayo na malalaki.
babalik rin ko lang. Huwag kayo matatakot at medyo medyo.
<laughs> Ay, <laughs> Ma'am Joy talaga, oo.
Matindi.
Dapat pala doon ka na lang sa unahan.
Ang ganda ng...
Hindi, hindi nga pa pwede. Eh, mahawak mo ta.
Eto na naman yung mga ano, oh. Akala ko i ano, lumot, yung pala bulaklak ng kahoy.
Bulaklak ng kahoy ito eh.
Hirap doon.
Napakaswerte ni Bayad. Mabait. Dadaan siya, eh, malinis ang dadaanan.
Unahin po natin.
Paunahin na lang po natin sila.
Paunahin mo nga yan sila. Kami kami hindi makaraan.
Ayan na yun.
Ha?
Eh, baka tayo gumewang-gewang sa alon nila ah.
Gigilid lang tayo.
Ayan na nga po ba sila? Ya't umuna na nga po ba kayo't na kami.
Naku, dami daw.
<laughs>
Ale. Okay, go.
Hale.
Ayun.
Dami, oh.
Ingat kayo.
Dami, oh, kade, hale.
Tayo nito eh.
Angie, naiingayan ka ba sa sigaw ko?
<laughs> Opo, ma'am. <laughs>
Ate, sa parang susundan lang nila tayo.
Hindi nga po ba?
Kaswerte naman nila ba?
<laughs>
Ano?
Tabang, ganyan. Ang dami. Ah, di ba't sila ay nag-ano-ano lang.
Hindi na yung daan kanina eh.
Gagawa din sila ng daan nila. Oh.
Gagawa din ng daan yan. Di man makakasunod dito yan eh.
Uy, tumatama tayo ah, yung ano natin, oh. Ay, mga ano pala ito.
Ang dami.
May kasamang sundalo.
Oo, yan naman lagi siniservisan niya, sundalo.
Oo nga. At saka, ay, kasama, ah, ah, kasama pala si Gandara.
Ano? Ma'am Marcel, huwag kang malikot, please.
Sino?
<laughs> Ikaw?
Ako? Hindi na nga ako, ah! Ano ba? Hindi na nga ako gumagalaw. Hindi na nga ako gumagalaw eh.
Wala pa naman akong life vest. Diyos ko.
Kami ang life vest mo. <laughs>
Sabagay. Salbabida, no?
Oo.
Like my best.
<laughs> Ma'am, nali...
Pa!
<laughs> Ma'am Joy, naliliitan ka ba sa akin? Ako nga yung life vest. <laughs> Lutang na lutang eh, no? Busit na yung barsal talaga, oo. <laughs> Masaya daw.
Sila okay lang kahit hindi sila gigewang kasi may katig.
Hindi naman ako dito eh.
Ay, sige Ma'am Joy, doon ka.
Ay, hala, pinamimigay ako ba?
Inilipat. Inilipat.
Inilipat. Inilipat.
Gusto po nila akong ilipat dyan.
Kaya ingay po ba?
Ang ingay ko daw po eh.
<laughs> Gay, Ma'am Joy, doon ka na lang. <laughs> Ah, makaloko to yan.
Hindi, hindi daw po gumagawang yan.
Pinamimigay na po nila ako.
<laughs> Hindi daw naging.
Huwag masyadong tumawa, tumatagilid lalo.
Yung tawa nga namin, ano lang eh, gitna lang. <laughs>
Kanina pa ako nahirapan manimbang.
May tawa pa nasa gilid.
Meron, yung ibinigay ni, ni Carlos sa akin kanina, yung, yung bibig nasa gilid.
Uy, huwag kayo tumawa, please.
<laughs> Sabi, oo.
Walang gumigewang mga B.
Buboy nga daw yung buboy. Buboy, buboy yung ginawa niya.
Ay, napaka-shadow. Kaya pala, nasa gilid yung nguso.
Hindi, may malaki ilong.
Meron nga, may malaking ilong pa.
Salbahe ka mo.
Napakasalbahe.
Ang Lord.
Ito tayo.
Ah. Angie, ba't parang napakakalmado ng upo mo? Napakahayakay mo lang. <laughs> Kanina pa ako naninigaw. <laughs> Si Angie, ala lang. Bahala ka po ba? Sumigaw ka po ba kung gusto mo?
Sanay si Angie sa ganito eh.
Gusto niya raw bang siya pa maghawi?
Hmm.
Para tayong namamangka sa ewan. Oh?
Namamangka tayo sa ilog. <laughs>
Ay, bumibilis.